Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Doctor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga Tina, thirty-five years old, minyo apan buwag na sa bana. Unya dunay duha ka mga anak. Itago na lang sad ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Usa day ko ka public school teacher ug usa ko ka battered wife sa una nga murag maoy hinungdan sa akong gipamati karon. Aron niyo hisabtan, sugdon ko sa dihang sige kog dudahan sa akong bana, hinungdan nga sige sad ko niyag dapatan. Ingon ini ang mga panghitabo.
Dugay ka na sa nauli. Nakikita ka na sa simong kabit, no?
Jojo, unsa ba? Ayaw gud pagsigig pamasangil ang imong giingon nako. Gikan ning taon kong nanarbaho. Nagtarong ko sa akong trabaho.
Huh? Bakakan pagi ko nimo? Ha?
Oh, Jojo, unsa ba? Ayaw kong iduot kay mahuog ko sa hagdanan.
Bakakan ko nimo?
Unsa ba?
Hayupan ko nimo!
Buhi ko!
Hayop ka?
Ma- Matagi ko sa hagdanan! Ah!
Piiya ang bana nimo uy.
Oh.
Ako pa ikaw no, dugay ra na nakong gibuwagan uy.
Uy, hinaya gud ng tingog nimo. Kay tingalig may nakadungog nato. For the sake na lang sad sa mga bata. Sa among duha ka anak mao ni agwanta lang ko.
Unyag mao ra ni kamatya nimo.
Simba ko ka diha. As long as kaya pa nako, agwantahon nako tungod og alang sa mga bata.
Ay, nya. Naunsa man ka pagkatagak sa danan ka pi.
Ni ah, doon na ray gamay bukol sa akong uo.
Sus Mariosep.
Ma!
Ah,
Ma! Yan ang imong sugo nga bugnaw nga tubig ug towel oh.
ah, thank you, nak.
You're welcome, ma. Naunsa di ka, ma? Nayayay ka?
Ah, naaray gamay bukol si mama sa head, nak. Napakong man ko gabi eh.
Oh, next time, ma. Paghinay, ha?
Yes, anak. Thank you.
Ira! Asa ka? Unsa man ni?
Jo.
Unsa man ni? Mo sa ni sudan nato karon? Mo ni sudan nato pagkagabi karon mo gyapon?
Oh,
Balik-balik lang sudan nato.
pasensya na. Wa pa mo ko makapangumpra god. Maura, maura na pwede na akong maluto.
Kawag ayo nimo pagkaasawa eh. Pero pag gipakaslan man ti ka, uy, sus!
Oh,
Gaga ka malagbusit.
Jo, Jo.
Wisit gyud ang bana nimo uy.
Ay,
Bagat gid kay na siya naong. Diin ba na nimo mapuniti taon uy?
naambot ba day, oy? Dili man unta na siya ingon ni ana sa bag-o pa mi. Pero karon nga naa na mi duha ka anak. Murag wa na ko makaila niya. Murag bitaw lahi na kaayo siya sa una. Dako na gyud kay siyang kausaban.
Ay dili day. Ingna hinuon nga ingon ana na gyud ang batasan niya daan pa sa una. Pero syempre, nagpakita lang tog kaayo pag una, kay bag-o pa man. Pero karon migawas ng tinuod nga batasan.
Sige lang, day. Dunay kaluoy ang Ginoo. Naibaw kung dili ko niya pasagdan.
Di naman sa gagikan.
Gikan sa merkado nangumpra, ngano man?
Ha? Nangumpra gid ka? O pasangil sa nimo aron nga makahigayon kasi mong kabit. Ha?
Jo, unsa ba? Kapila naman ti kasultihi, nga wa ko'y kabit. Ah!
Ay kong ilara!
Kisagpa na sad ko nimo.
Tungod kay bakakon ka! Dali,
Ah, aray! Aray ang akong buhok!
Baka!
Unsa ba husto na? Jo!
Kailan ko magduda nimo na?
Ah! Ay, buhay ko! Buhay ko! Aray! Jo!
Ha?
Pasaylo ako, Tina. Dili na mausab.
Wa na ko'y pasaylo nga ikahatag nimo, Jo. <laughs> Sobra na. Sobra na kaayo ang akong paggantos nimo. Ako naman lang gani gisaligan sa mga bata. Unya ingnon pa gyud ko nimo ini. Ha? Wa kay ayo nga pagkalalaki. Tungod og alang sa mga bata maong mas gipili nako sa una nga pasayloon gihapon siya bisag kapila nako niya dapati. Og human sa pila ka tuig, nakaamgo ko nga dili na gyud maayo ang iyang gibuhat nako. Hangtod nga ni-decide ko nga makigbuwag na gyud niya og magbuhat og kasulatan sa among barangay nga dili na siya pwedeng moduol nako og sa mga bata. Hangtod nga semana kapin gikan ko nakigbuwag na gyud niya, nakabantay ko nga magsige na kog panlipong. Unya mura kog kakuyapon pirmi. Mao nga ni-decide ko nga magpa-check up kay tingalig unsa na unya ni. Gipa-C T scan ko nila. Ang usa sa nakapa-frustrate nako kay ang expression sa doktor sa dihang nakakita siya sa C T scan result nako. Unya,
As of now, wa ko'y isulti una nimo. Resetahan una ti kag pain reliever. Pero if it worsen, balik dinhi sa akong clinic. Nakasabot?
um, sige, Dok. Thank you.
Nya day, kumusta man? Wa na kay gipamati?
Buyag, day. Okay naman sad. Human ko ni take sa pain reliever nga mo gihatag sa doktor nako na okay naman.
Ay, mainuon kun mao. Ang importante nga wa na mo sa tawo nga mo'y hinungdan sa tanang labad nimo sa o.
Day. Ay, kasakit sa akong o. Ah, murag mabuak sa kasakit. Ah.
Unsa? Magpa-M R I ka og E E G?
O, day.
Nga naman.
Sige man gud og labad ang akong o. Unya ang kasakit ba murag gyud mabuak ang akong o. Unya, naka-feel ko nga banhod sa left part sa akong lawas.
Unsa?
You have a complex partial seizure and hemosiderin. As you've said, naa kay history nga nataga ka sagdanan ug naigo ang imong uo.
Unsa, Dok?
Buot ipasabot ini, you'll suffer a lifetime.
Dok! Usahay grabe gyud mo sakit ang akong o nga mura na gyud siyag mabuak nga usahay makaapekto na sa akong trabaho. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Matod sa doktor nga lifetime daw ang akong pag-suffer. Buot ba ipasabot ana nga dili siya curable? Ikaduhang pangutana. Angay ba ko mabalaka nga naa ko ini? Ikamatay ba ni nako og sayo? Unsa man klasiha sa doktor nga mo-treat sa akong complex partial seizure og hemosiderin? Ikatulo nga pangutana. Na ako nabasahan nga ang exercise makatabang sa hemosiderin staining. Tinuod ba? Kung tinuod man, kanus-a man ko dapat mag-exercise og pila man ka minutes? Ikaupat og katapusang pangutana. Since akong hemosiderin naa man sa utok, duna ba'y mga butang nga makapatrigger ini? Unsa may dapat na kong likayan aron dili kini mosamot? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Tina.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Doktor Rene Obra.
Karong adlaw kami gihapon sa akoang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag tungod kay ako usa man ka abogada,
Ug ako usa ka medical doctor. Mo medical lang ato nga psychological ug mga drug related nga mga problema.
punto legal og mga medical ang ato ang mga Yes. Yes, kaning mga drugs baya ron partner, perting daghana ang cases I heard.
Nagkadaghan na sad, na nagkadaghan na sad kay mao na akong basihan, no, ang among pasyente sa drug rehab in town nagkadaghan.
Oh.
Meaning to say, nagkadaghan na sad ang supply.
Mm, meaning wa na pud kayo ni nakontrolar.
<laughs> Oh, dili lang ko mo specify og lugar ha.
Unsa naman ta? Mm.
Pero akong interview ang usa sa akong mga pasyente.
Mm.
Yan na katulo naman siya na-admit sa drug rehab batan eh.
Ay sus.
Ano man na nabalik ko sa dok sa among lugar mga dok, mupalit ka aning shabu dok, mura ra kag mupalit og kit Carmelito sa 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 sari-sari store.
Mura na lang nasa sari-sari store, no?
I don't know kung Aware ang atong kapulisan ani ha. So dito sa ilang lugar ang magpalit og shabu, mura ra kag nagpalit og white rabbit nga kindi.
Aware, oy. Sus, paitag yun, no? <laughs> Kanira ba ako pa ninyo, no? Di mo mag-drugs. May pag you get busy into sports. May pag mag-running mo.
Yes. Dili ko no matiguang nang nagdrugs, attorney, og dali.
Ngano man? Matay man dayon.
Matay magdali.
<laughs> Dili kaabtag old age. Ah, mauna din ha ako mo nang mag-exercise ko kay gusto pa kong matiguang.
<laughs> Pastilan. Kanang buhi pa mo dong. Ha, buhi pa mo pero patay na.
Mm.
Nga naman.
Mm.
Wa may silbi ang inyong kinabuhi.
Mauna. Pero na may mga problema, ipada na lang yun na dire sa ato ano, pwede ninyong ipadala sa um, suliran underscore six one two at yahoo dot com.
Ah. Or ipadaan nyo sa kini nga akong suliran official writers page.
Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain o klase-klase gyud ang pamaagi. Ang importante, kompleto ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana ug kung taga-asa mong dapita, di ba, Doc? Mm.
Yes, para matagaag nindot nga script og mga madramatize kay sa atong mga very talented nga mga talents na og uh, makahatag pa mig sakto gyud nga tambag ni Attorney Elaine, no?
Yes.
Ang ato makutlo nga pagtulunan ko adlaw, attorney, nga don't rely on your strength. In time you will get tired.
Mm, correct.
No man is an island, ha? Bisag unsa pa ka bright nimo, unsa pa ka maskulado nimo diha, kinahanglan gyapon kasi mong silingan bay. Ha? Way tao nga ah, mabuhi aning kalibutan na magsulo-sulo lang, no? We need each other, ha?
Mm.
Ah.
Correct. Ayaw gyud nagsuluha. Pero ato ang mga ipang-greet today, Doc.
Yes, ang atong ipang-greet today, uh, musta naman dahil si Rose Horos diha sa Pinamungahan, no?
Mm.
Oo, si uh, Mona Liska Sienes Ager diha sa Siquijor o Dumaguete City. Si Auntie Rose Gonzales Espinas diha sa Dumaguete City, Joseph Tison sa Dam Site, Inayawan Pardo, ug si Friend Tamayo sa Lantapan, Bukidnon, maayong pagpaminaw. The last but not the least, si Ray Nunez, ang atong gwapo nga Ray Nunez.
Mm.
No, Ray?
Hi, Sir Ray.
Musta naman ka, Ray?
Yes, also kang Kathrina May Relativo, Maurilio Miracel, Solon Javier, Merlin Cabugas, Opina Romero, Aureliano Cuevas, Madit kang Gina de la Torre, Nain ug kang Julian Bonbon, and also to Ariel Lubiano. Thank you kaayo sa inyong um, padayon nga pag-like ug pag-follow sa ako ang Facebook account nga Elaine Tantengco Bathan ug Attorney Elaine sa Instagram ug sa TikTok ug sa X or sa Twitter. Of course, Doctor Rene Obra nga Facebook account. Please like and follow, and most especially sa kini ang akong suliran official writers page nato ug sa R M N nga Facebook account.
Nadi ko i- Ihangyo lang attorney, no? Palihog ayo ipada sa among personal nga account ang inyong problema.
Mm-mm. Yes. Correct, correct. Adto sa kini ang akong suliran official writers page.
Oh.
Kay dili man mi allowed nga ma-entertain didto, no? Ang ato alang purpose sana is that magkita-kita ta, makakita mo sa naong ni Doktor Obra, dili ra ang tingog ug ang naong pong Attorney Elaine, di ba?
<laughs> Yes.
Punto medical today.
Punto medical ang ato magtatampo karong adlaw si Tina, thirty-five years old, minyo, but separated, no?
Mm. Tina.
Duha ang iyang mga anak, usa ni siya ka public school teacher. Uh, as claim, uh, giba- kambate ito sa drama, battered wife ni si Tina, attorney, no?
Mm. Mm.
Ah.
Correct, no? Kani siya, basin na po ni legal siguro ang pangutana, but anyway, ang unang pangutana, um, Doc, matud sa doktor nga lifetime daw akong pag-suffer.
Ah.
Buot ba ipasabot nga dili na kuno ah, curable ang kaning murag iyang ulo? Unsa ni magsakit iyang ulo? Unsa man ni, Doc?
Yeah, uh, ay- ayaw lang sa kuan nga dili na siya uh, curable, no? Uh, naatay mga daghan nga mga mga medicines nga maka makahupay sa um, sakit o labad ug unsa man ang dapita. Ug mutuo gyud ko aning reflex ug massage, attorney.
Mm.
Mutuo ko na na why? Because sa una sa grabe pa ko mo tennis, mga the following day katag kapuya gyud magpa-massage ko, marelieve ba ako, no? So other than uh, massage, uh, you may take uh, analgesic, no? Katong mga mefenamic, paracetamol, ibuprofen, acetaminophen, or tramadol baron og di grabe gyud kayo, oxycodone, oxy, oxycodone og kining uh, gi uh, regulated nga mga pain reliever nga morphine. Pero extreme na na, no, intractable pain na na.
Mm.
Pero kung madala lang non-opioid analgesic, okay rin kayo. Dili mo yung lifetime lang yun, no? Um, Tina, public school teacher ka, no? Ako daas kay kog respeto sa public school teacher kay proud kayo ko nga ang akong mama ug papa mga public school teacher to silang duha. Mama ug papa, public school teacher. Mo nang usay mga mga media ko, ah, pamilya may obra maestro. Ako school teacher sa ko.
Mm.
Pero dili public. <laughs> Dako sa College of Medicine.
Yes.
Obra maestro ko. So dako kay kog pagtahod ug taas ko kog pagta- pagtan-aw ani mga teachers, attorney, no?
Yes.
Ah.
Ayang ikaduhang pangutana, angay ba kuno siyang mabalaka nga ah, naa siya ana kay ikamatay ba kuno ni niya og sayo? Unsa mang klasiha nga doktor nga motreat sa iyahang complex partial seizure ug hemosiderin?
Yes, kining um, neurologist, attorney, no?
Mm.
Ah, kaning mga seizure problem man god, daghan siya klase, no? Na petit mal, na absence, na grand mal epilepsy. In order for us to confirm nga naa kay seizure problem, Ang among pagkahimon sa hospital, Tina, is amo mong i-subject into electroencephalography. Ha? Akong karohon, kining electroencephalography sa utok na siya sa, sa ulo. Ang kanang E K G sa kasing-kasing, no? So in order to find out kung naa ba abnormal tracing diha sa electroencephalography, uh, unya makahatag tag mga anti-seizure medication. Daghan kay tag mga anti-seizure medication available depende sa result sa electroencephalography. Unsa may mga example sa anti-seizure medication? Mga mga Divalproic, mga Depakote, <laughs> mga Depakote, mga Lamotrigine.
Mm.
Daghan kayo, daghan kayong mga mga anti-seizure medication nga mahatag nato kung na-confirm gyud nga naa kay abnormal tracing sa imong brain, no?
Pero kinahanglan mo adto sa gyud siya neurologist.
Neurologist.
Mm.
Okay, diag kami magod mga doktor, diagnosis sa dili kay mo dito tambal.
Mm.
Ah.
Ikatulo niyang pangutana, na ako no siya'y nabasahan nga ang exercise makatabang sa hemosiderin staining. Tinuod ba? O kung tinuod man, every kanus aman siya dapat mag-exercise og pila ka minute?
Yeah, mga exercise yuta every day kung mahimo lang, no?
Exercise is good for everything.
For everything.
Sa heart, tanan.
Uh, we have an endo- we have an endogenous endogenous opiate sa atong lawas nga ma-activated ni siya if we do exercise.
Mm. Mm.
Unya, kung magbuwad ka sa init, gahapon gani nagituyo gud ako nga akong nagpainit gyud ko gahapon nato ni.
Mm.
Kay kung magpainit gyud ka, makakover ka og vitamin D.
Pero na certain time of the day.
Dahil siya na mga ayaw lang po ng utong tutok.
Yes. Mga six o'clock to nine, ana.
<laughs> Oo, oo, oo.
Ah.
Ayaw po nang kay may stroke man sad ka og magpainit.
Ma-dehydrate sad ta, correct.
<laughs> Oo.
Mo itom po tag maayo, dok.
Ama og <laughs> So mag-exercise lang yun.
Mm. Correct. Pero kanang mga inana nga time. Mm.
Ang the form of exercise is depende po sa imong ingnon ta tolerance, no?
Mm.
Kay kung extraneous na po kayo, makuyapan po ka di na po maayo.
Yes.
Sakto-sakto lang. Ha?
Mm.
Ah.
Ikaupat ug katapusan niyang pangutana, since iyahang hemosiderin naa man kuno sa utok, duna ba'y mga butang nga makapa-trigger ani ug unsa may dapat kuno niyang likayan aron dili mosamot?
Wow, ah pagkaon nimo, ha?
Mm.
O sa pagkaon nimo kinahanglan nga careful kay ka and then uh, you have to avoid blinking lights.
Okay.
Ha? Ang maka maka-trigger ba yung attack aning epilepsy, kining seizure problem kanang kanang ba tawag disco light ba tato eh murag murag nagkipat-kipat nga murag kanang mga murag Christmas tree, ha?
Mm.
Ayaw gyud og kuan ni ana, tan-aw ni ana kung mahimo lang kay maka-trigger ni siya og attack, ha?
Tanaw. Okay.
Unya, as much as possible, do not go on swimming alone.
Ah, okay.
Unya, mao lagi na ba uh, risgo kayo kung mag-drive ka, labi nagmotorsiklo kay we do not know when are you going to be Attacked by this seizure problem. Kana ko ma-confirm through E E G nga naa kay ah, seizure problem.
Mm.
Ha?
Mm. Okay, mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Doctor Rene Obra,
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran, gikan sa R M N Production Center.
Radio mo nationwide, Tatak R M N.
Daghang salamat ug maayong adlaw.
Maayong adlaw.